Ano yung good news, pareng Enteng Cocaine? Mukhang bangag ka na. Trip to heaven na to.
Congressman, tumawag kanina si Luisa Wetengera at matutuloy na raw ang concert ni Shara Pekpek mo sa Taiwan.
Bravo, Enteng Cocaine! Magandang balita nga yan. Kasing ganda ng labi ko.
Kaya maghanda, Congressman. Ikaw ang pupunta sa Taiwan dahil ikaw ang promotor ng concert na yon. Pero, prank lang yon. But the truth is, ito. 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 At mukhang to.
Tamang-tama, malapit na ang eleksyon. Pareng Enteng Cocaine. May pambili na tayo ng mga tanga at bobo na katulad ko.
Ikaw lang yon.
Oo nga, ako nga lang yun. Pera lang naman ang katapat nila eh. <laughs> Tiyak, ako na naman ang mananalo sa eleksyong ito. <laughs>
Winner ka talaga, Congressman!
Pero, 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 pero bago mililipad, tawagan mo mga fish dealer at iba pang mga dealer natin. Sabihin mo may emergency meeting tayo.
Abo ba yun?
Oo, abo.
Abo. Ano ba yung abo? What is the true meaning is that, Congressman?
<laughs> Ang tanga mo rin no, pareng Cocaine. Eh yung mga adik at bangag organisasyon. <laughs>
Ganun ba yon, Congressman? Sige, Congressman.
Sabihin mo sa yate ni Bugsman, dun tayo magkikita. At para mag-session muna bago ang meeting. <laughs>
Sige, Congressman. I-chat ko sila.
Sige, sige.
Kiss to Papa.
Ah.
Hoy! May short message ako! Mariun Conwana Santino, adik siya. At Aling Bangag siya.
Adik ka rin.
Oo, adik na adik. <laughs> Alis ako for our own heaven. Heaven. Heaven! <laughs> At kayo na ang bahala sa mga suki natin. At pagbalik ko, meron tayong promo. Magkakaroon tayo ng garage sale at 50% discount.
Congressman, we
Ano?
want to go out now.
Hay nako, anong ibig mong sabihin?
Kakalas na kami dito sa Adik at Bangag Organisasyon, Congressman Naldo Shabubu, dahil gusto na namin magkaroon ng magbagong buhay.
Pepe,
Kayo lang naman po ang yumayaman sa negosyo yung yan, Congressman eh.
anong pinagsasabi niyo?
Dahil sa negosyo na yan, marami na ang namatay, marami na ang mga batang nasisira na sa bayan natin.
Oo nga. Muntik pa ngang na-rape ang lola kong virgin.
<laughs> Ay nako, hoy! Akala nyo makakalabas kayo ng buhay dito? Pwes, hindi! Kamay, kamay! <clears throat> Kamay, kamay! <clears throat> At ikaw? Kamay! <clears throat> Siyempre, ako din.
Magandang umaga, Ilocos. Narito ang nagbabalang balita sa oras na ito. Isang politiko ang nahulihan ng droga sa Taiwan. Ayon sa aking Facebook, makukulong daw ang nasabing politiko ng habang buhay na pagkabilanggo. Dahil doon sa Taiwan, walang palakasan at walang mukhang pera. Nag-uulat, Trip to Heaven.